Hello mga suki! Gusto mo bang bumili ng Rolex, I W C, Cartier, or mga high-end na relo pero walang budget? Meron tayong mga ibang alternative para doon. So ito na yung mga watches na mga kamuka ng mga high-end.
Okay, so kung naghahanap kayo ng Rolex Submariner, nakamuka, look alike, no? Ito na yon. Kay Seiko nyo makikita yan. Tingnan nyo, yan. Iba-ibang ano yan. Iba-ibang models. Camera, paki, pakipakita naman yung ating ano. Ayan. So, yan ang mga Seiko Submariner. Yan. Okay. So, ito, makukuha nyo lang siya sa murang halaga, lalo na dito sa Time Lux. So, pag may question kayo, feel free to uh, message yung uh, ating uh, Facebook page, no? So, doon na tayo sa next. So, mag-start tayo guys dito sa yeah, S R P D fifty-one. Yeah. Meron niyang color blue na bezel at blue na dial. Yeah. one hundred meters to guys. Ayan. Tapos, susunod natin si Pepsi. Yan. S R P D fifty-three. Yan. Pepsi kasi blue and red. Tapos blue ang dial. Yan. Diba? Ang ganda guys. Para ka nang naka-Rolex nito. Yeah. Tapos, ito, fifty-five. Ito si S R P D fifty-seven. Yan. Yung uh, black and gold na ano combination indices. Tapos, <clears throat> ito si fifty-five. Yan, parang si Black Submariner. All black yan. Black din. Ito silver indices. Yan. Tapos, fifty-seven, si fifty-nine. Ito guys, ang ganda oh, kulay orange. Ayan, so black gold ang ano, sulat sa bezel, black bezel, uh, silver indices, tapos uh, orange na dial. Ito, tawag nila dito, Starbucks. Yan. So, meron siyang green, tapos silver ang sulat. Tapos sa loob, gold indices yan. Tapos green face. Yan, ganda. Starbucks.
If not mistaken, ito naman si Hulk. Yan. Green, green. Tapos silver indices. Silver din sulat. Yan. Magandang pang uh, salitan kay Rolex. Kung may Rolex po kayo, ito, ito na lang gawin yung panglaspag nyo. Ayan. Ito, actually, uh, ka-model, pero maganda sa kanya is uh, skeleton yung background niya. Yan, see-through, kung makikita niyo yung background. Yan. So, ito si S R P J forty-five. At saka ito si root beer nilang tinatawag. S R P J forty-seven. Ayun. So guys, uh, next na tayo.
So guys, sana nag-enjoy kayo, no? Ah, huwag niyo kalimutang mag uh, uh, like, subscribe, and uh, share na rin po. Ayun, maraming salamat po sa lahat. At uh, sana po ay na-enjoy niyo yung video. Thank you. Peace out, guys.